Grabe, no? Ah, hundred, ah, hundred forty na yung patay.
fourteen.
Tapos, mahigit,
Wanted forty, hundred fourteen at least.
yeah, tapos may mahigit sandaan pa na missing. Diba? Tapos tatlong, tatlong oras na ulan, tatlong oras na dumaan yung, yung bagyo.
Mm.
Tapos kita mo ang tagal bumaba ng tubig, abot sa bubong, no?
Hmm. Mm.
At uh, nakakapanggigil eh, di ba?
Yeah.
<laughs> Actually, galit na galit ako nung nakita ko yung pusa. Nakita mo ba yung pusa?
Yung nasa bubong ba 'to?
Na nakasakay, nakasakay sa likod niya yung mga anak niya. <laughs> Pati, pati yung mga pusa eh, no? <laughs> Sinasalanta eh.
Mm.
No? Parang, uh, eh, tayo naman, mahilig tayo magbiruan, di ba?
Mm.
Pero talagang nakakapanggalit itong nangyayaring ito.
Yeah.
Hindi matapos-tapos, di ba? At uh, ayun nga, ay mga pwedeng sanang iwasan.
Mm.
At hindi lang ito sa kasalukuyang gobyerno, kung hindi doon sa naka, na, nakaraang gobyerno. Kaya nga nagulat ako eh, doon sa interview ni Governor Baricuatro dahil uh, alam naman natin na siya ay uh, uh, kaalyado ng mga Duterte.
Mm. Nung mga Duterte.
No? Pero hindi siya nakaiwas para aminin na twenty nineteen nagsimula yung mga anomalous flood control projects sa kanilang probinsya. No? Uh, ibig sabihin, hindi na ito usapin ng kwan lang eh, ng uh, political dynamics. Hindi na ito usapin lamang ng political battles eh. Usapin ito ng common humanity eh. No, hindi ka na tao kung hindi ka magagalit sa ganitong mga pangyayari.
Mm.
Di ba? Hindi ka na, wala, hindi ka na tao eh kung hindi ka magagalit.
Mm.
At uh, hindi talaga pwede na hindi maparusahan yung mga may gawa nito. No? Hindi, ibang level to ng <laughs> crimes against humanity. Pero ito ay isa pa ring crime <laughs> against humanity. No? Uh, kaya yung sinasabi ng gobyerno na maraming makukulong before Christmas, eh sana naman yan ay matuloy at sana naman hindi sila mga small fry lang. No? Dahil uh, dahil sa mga pangyayaring ito, talagang lahat ay nagmamatsyag kung ano mangyayari sa mga investigasyon na ito. No? Sabi nga ni Andy Reyes, no, ay uh, hmm, <laughs> nakita mo ba yun?
Ano?
Nakita mo yung placard ni Andy Reyes sa I C I?
Oo, nakita ko yung placard, eh. Akala ko nung una meme na hindi seryoso, eh. Talaga palang finlash niya 'yan, tama ba?
Oo. Oo. Sabi ko.
Yung love?
Oo. <laughs> Grabe, no?
Okey.
Ah, ang <laughs> yung katabi ko nga kanina sa StoryCon, galit na galit. <laughs> Si Reg.
Doon sa slogan na yun. Parang, parang uh, yung trabaho nyo to be very ruthless na tugisin itong mga may sala. Huwag na natin pag-usapan yung mga Hallmark greeting card na mga posters.
Mm.
Huwag na yun.
Mm.
Kailangan dito ay parusa. Kailangan dito ay hindi lamang paglilitis, pagkulong. Hindi lang pagkulong, kundi pagbawi. Anong sabi ni Cardinal David?
Mm.
No? Walang, walang kapatawaran hanggat walang restitution.
Ito yung nakakagigil dito. Ah, actually nakita ko yung placard na yun, hindi naman ako nanggigil, sinikap kong intindihin.
Hmm.
Pero sabi ko, maganda kung nanggaling yun siguro sa pare, sa pulpito o sa siguro yung pero ikaw yung head nung ano, eh, I C I, pagpapanagot.
Hmm.
Kailangan talaga ng ngipin, kailangan ng pangil, kailangan ng gigil, kailangan ng resolve, not just earnestness. Pero nage-gets ko naman yung konteksto nun 'no. Siguro kung magkakaroon tayo ng philosophical discussion about it, why love should trump selfishness and greed, 'no?
What the world, what the world needs now is love, sweet love.
Yes. Yes, oo. Ang problema masyadong ano 'yan.
Parang narinig, parang narinig ko si Burt Bacharach tsaka si Dionne Warwick eh.
Tapos pwede bang ano, ah, kapit kamay.
<laughs> Hmm. Kapit kamay tayo, kanta tayo ng Kumbaya, di ba?
Tapos may ta's may hawak na bulaklak. Mm.
Oo.
Oo, kailangan kasi nitong mga corrupt na ito matakot, manginig.
Ah.
Manginig yung mga tuhod, mabahag yung buntot, at gamitin yung full force of the law and all the resources and wherewithal of government to go after them. Maiba ako ng konti 'no, Bagyo pa rin po yung pag-uusapan natin mga kababayan 'no. Hindi ko lang matanggap din itong, ah, naratibo nitong abogado ni Zaldy Co, na takot daw umuwi si Zaldy Co at
<laughs> Sas- sasabihin ko sana sa iyo kanina yan.
Hindi, eh, na inintay ko lang makauwi ako, eh, kasi buwisit na buwisit ako nung pinapanood ko yung press conference, eh.
Uh,
Takot daw tsaka na-prejudge. Siguro kung akusasyon sa'yo, nagnakaw ka lang siguro ng mga ten million na ang laki na rin, 'di ba?
mm, kayo kasi.
Pero insertion na pinag-uusapan dito ilang bilyong piso, eh. Tapos kitang-kita yung nakakalulang yaman na meron yung Zaldy Co. Tapos ang reklamo, na-prejudge na po kasi yung kliyente ko tsaka natatakot.
Prejudge.
Mm.
Bilyonaryo na siya dati pa.
Mm, nakakaawa.
Ano namang masama na bilyonaryo siya ngayon, di ba?
Mm, opo.
Mm-hmm. Tsaka delikado naman yung kanyang uh, buhay, di ba?
Mm. Mm.
Wala kasi siyang security eh. Wala siyang mga bulletproof cars. Wala siyang security kaya nanganganib talaga ang kanyang buhay.
Ah.
No?
Mm. 'Di ba hindi ba niya kayang gumastos para sa ilang bulletproof car?
<laughs>
Sa dami ng pera niya baka pwede niyang ano, ipa-remake yung Iron Man suit, eh.
mm. <laughs>
'Di ba mayaman si ano, si Tony Starks?
uh, oo.
Mm, Tony Stark.
Hindi, Thanos pa rin ako. Mm.
Thanos.
Thanos.
May tanong lang ako kay kay Thanos, eh, bakit kailangan ganun pa yung ano niya. Anyway, hindi yun lang 'no, yung mga ganyang bagay.
<clears throat>
Parang ano, eh, parang ang tinding kalokohan, eh, pinapamukha sa atin yung mga gano'ng kalokohan. Anyway, balik tayo dito sa ano, Senator 'no, dito sa issue ng, ah, ah, pagkakasalanta dito sa Cebu. Yun nga, eh, eto tingin ko magiging ano 'to 'no, unti-unti kasi talagang babagyuhin at babagyuhin tayo and, ah, talagang lulutang yung issue ng korupsyon. Finally, nakikita ng mga tao, 'pag merong issue ng korupsyon, meron talagang direktang tama sa kanila. Kasi diba minsan before, ang ang struggle ko diyan, papaano ba ipapaintindi sa mga kababayan natin na dapat hindi hindi tayo nagto-tolerate ng korupsyon sa gobyerno kasi may epekto sa atin, eh. Pero medyo malayo, eh, di ba? Kumbaga tanggap na ng iba, hindi talagang corruption 'yan, may konting binabalik sa atin. Pero ito talagang 'pag binabagyo, binabayo yung bahay mo tapos nawa-wipe out yung kabuhayan mo. Ito na sana yung direktang epekto nakikita natin. On the part of the people, di ba? Pero on the part of those who should hold them accountable, itong mga may kinalaman dito, eh, dapat magtuloy-tuloy na.
Tapos eh, eto naman, yung uh, mga paborito mong mga grupo, mag-co-converge uh, sa sixteen, seventeen, eighteen, tatlong araw. Di ba?
Hmm.
At gagamitin itong mga issue na pinag-uusapan natin, no?
Hmm.
Para sa kapayapaan, di ba?
Hmm, ingat lang baka sumambulat sa mukha nila, baka bumalik.
Para sa kapayapaan. Hmm. Para sa kapayapaan, di ba? Uh, gawa na yung mga t-shirt para sa kapayapaan.
Mm.
No?
Mm.
So, habang nangyayari ito, yung ating galit, no? Yung ating uh, outrage dito sa mga pangyayaring ito, eto naman, may mga <laughs> may mga uh, nagpaplano na ito ay gamitin para sa kanilang sariling insidious objectives. Di ba?
Mm.
Kaya hindi rin naman natin sila pwedeng palampasin. Di ba? Para namang uh, sobrang linis nung uh, pinaglalaban nila na mga leader. Sobrang linis nung gusto nilang ipalit na leader. No? Gusto nilang i-install na gobyerno. Eh kitang-kita halimbawa dito sa nangyari sa Cebu na kasama sila eh sa problema. Kasama sila sa kabulukan ng sistema. Kasama sila sa krimen na nangyayari. Tapos eh, gagamitin yung ating galit, di ba? Gagamitin yung ating galit para sila ay makabalik sa poder, sa kapangyarihan.
Mm.
Eh, wag naman tayong pumayag. Wag naman tayong pumayag sa ganyan.
Mm.
No? Uh, baka akala kasi nila, dahil sa pangyayaring ito, galit na galit tayo. Talaga naman, galit na galit tayo. Eh, makakalimutan na natin, no? Yung kanilang layunin dito sa gagawin nilang mga pagkilos.
Pero alam mo Senator, ang napapansin ko, hindi na gano'n kasimple o kadali na mabola yung mga Pilipino, eh. Siguro kumpara nung mga Early two thousands or before, yung tipong 'pag may nakitang butas sa sa gobyerno, talaga nagiging mitsa, napapalaki, napapabagsak yung gobyerno. Dito marunong na mas marunong mag-nuance yung publiko, eh. Siguro malaking tulong na rin diyan yung social media, na hindi porke sinabi ng mga ng mga oportunista, "Kita niyo na, dapat pabagsakin yung gobyerno, ang tindi ng korapsyon." Madaling ibalik sa kanila, eh, na hindi rin kayo malinis at dapat lahat kayo panagutin. Ang, ah, characterization ko diyan, Senator, yung ano, eh, 'di ba minsan yung kunwari nagda-drive tayo ta's bigla kang sumigaw o dumura.
Hmm. Hmm.
Eh, malakas yung hangin sa labas ng bintana.
<chuckles> Hmm.
'Di ba may balik, eh, may tama, eh.
Oo nga. Oo nga. Ang, oo, parang yung iihi ka tapos habang umiihi ka biglang humangin.
Parang gano'n. Correct, mm. Sa pool.
<chuckles> Ang panghi. Ang panghi, di ba?
<chuckles>
<laughs> Oo.
May gano'n, oo. Mm.
Oo, di ba? Pero ang, ang problema kasi, una, hindi naman kinakailangan ng mal-, buong populasyon eh. Di ba? Kailangan lang ay isang seksyon ng populasyon para gawin yan.
Mm.
Di ba? Para kumilos, uh, para gawin yan. Meron kang singkwenta, isang daang libong tao, pwede ka namang gulo eh. Pwede ka namang gulo. Tapos yung mga tututol, hindi naman kaagad pupunta sa kalsada. Usually pupunta yan sa kalsada after the fact, no? Kaya hindi immediate yung, uh, uh, nag-agree ako na karamihan na hindi na mabubudol. Pero usually yung labanan kasi dyan, sino yung mauuna na organisado?
Mm.
Diba? Kaya minsan nakakachamba. Uh, ikalawa, kahit halimbawa hindi magtagumpay, a failed uprising can be as damaging as a successful one. Especially sa panahon na ganito yung kahinaan ng ating mga institusyon. Ganito yung hina ng ating ekonomiya. No? Uh, may, may malaking impact yan. No? At panghuli, hindi pa ganun kalinaw yung alternatibo eh. Nandun pa rin tayo sa isang sitwasyon na parang sinasabi ni ex-human rights lawyer, puwersa ng kadiliman at puwersa ng kasamaan. So, kailangan yung alternatibo ay magmadali. Magmadali. Sa ngayon, sinusubukan ng simbahan i-fill yung vacuum through their moral leadership. Pero hindi sapat yun eh. Diba? What's the political alternative? Kailangan madaliin din yun. Sa kabila ng mga dynamic, sa kabila ng mga away, kailangan malampasan yan eh. Nung mga na umuusbong na mga alternatibo. Diba?
Mm.
Kaya hindi lang pwede na isinusumpa na natin yung puwersa ng kadiliman at puwersa ng kasamaan. Kailangan kahapon, meron na tayong alternatibo. Yun yung problema na kailangan natin ayusin kahapon, hindi bukas.
Mm.